Hi mga darling. This is it, pansit. Ito na naman ang pangatlong, hindi, pangalawang bukas ko ng aking alkansya para sa aking ice candy. Pangalawa to. Yan. Dito ko na nilagay. Ito na naman yung nilagyan ko na alkansya, oh. Kaso, parang konti lang to eh, kasi medyo mahina ngayon yung ice candy ko. Ano kasi maulan, hindi tulad nung nakaraan, naka 5,000 mahigit ako kasi ano, tag-init. Kaya maano yung tao sa ano, sa ice candy. Charang! Mahigit 2 buwan yun eh. Ito, June. So, isang buwan pa lang to. Isang buwan pa lang. Charan! See? Konti lang. Kawawa naman ako. Bubuksan ko siya kasi idagdag ko doon sa pang savings ko. Ayan. Ayan na siya. Konti lang siguro to. Nasa 1,000 lang siguro to ba? Kakatuwa lang kasi magbukas ka ng alkansya mo. Konti lang to. Parang hindi masyado excited kasi konti lang siya. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Kailangan ko din kasi ng barya sa tindahan eh. Kaya papalitan ko to ng buo. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. See? 1, 2, 3, 370. Ayan. Lista natin para hindi natin makalimutan. Ayan. 370 yung tag 50. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 610 yung coins. Tapos, 200 lang yung ano, tag 100. 200. 8, 9, 10, 11. See? May 1,000 lang. 1,180. Oh no. Sabagay, isang buwan lang to. Hindi tulad nung nakaraan na ano, mahigit 2 buwan yun eh. April, May, June. Hindi, April ko ba yun? No, April nga. Mahigit 2 buwan siya. Ito, isang buwan lang talaga sakto. Sa 20 tayo ngayon. Oo. Oh, see, isang buwan nga. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Gusto ko lang isi-share yung aking pag-iipon. Okay? Sa aking ice candy. Minsan kasi hindi na ako nagdadala ng ice candy sa ano, hindi tulad sa nung mga tag-init talaga na tag 50 pieces, 70, 80, ganun. Hindi dadala ko na ice candy. Ubos talaga yun. Kaya, naano talaga, nakakaipon talaga ako. Yung kalahati doon, isi-savings ko talaga. Tapos yung kalahati, yun yung inipon ko na pambili ko ng ingredients. Kaya yun. So, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Update-update lang din ako eh. Kasi wala na akong upload eh. Kaya pasensya na sa vlog ko na ito lang yung mai-vlog ko eh. So hanggang sa susunod. Bye-bye. Mwah.